Anong kapalit, sir?
Hindi.
Sampalin ko siya sa publiko.
<laughs> Hindi, wala naman.
Ano eh, ngayon na.
Wala pong
Mister Chairman.
I'll give you, ano, sasampalin ko sa pulit, sa
ganunan, Mister President.
Mister Chairman.
publiko.
Um, session suspended.
Se- Session suspended.
Lo, lo, eh, hmm? Sabi,
Please, please observe proper decorum. We are in a committee hearing. We have already stressed from the very beginning that the proper rules, decorum will be implemented regardless of who you are. Regardless of who you are. We live by a set of rules in this committee, and those set of rules will be followed, and those set of rules will be implemented.
anong kapalit, sir?
Hindi.
Sampalin ko siya sa publiko.
<laughs> Hindi, wala naman.
Ano eh, ngayon na.
Wala pong
Mister Chairman.
I'll give you, ano, sasampalin ko sa pulit, sa
ganunan, Mister President.
Mister Chairman.
publiko.
Um, session suspended.
Se- Session suspended.
Lo, lo, eh, hmm? Sabi,
Ulo, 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 ulo muna, ulo muna, huwag muna tatawid. Wala muna tatawid, wala na muna tatawid. Ulo, ulo, ulo.
Um, can we please, please observe proper decorum? We are in a committee hearing. We have already stressed from the very beginning that the proper rules, decorum will be implemented regardless of who you are. Regardless of who you are. We live by a set of rules in this committee, and those set of rules will be followed, and those set of rules will be implemented.
Kaya yan po lahat na yan ay napagtagpi-tagpi namin. So, kaya that would explain kung bakit protektado si Michael Yang kahit na may report itong si Colonel Acierto. Tapos hindi lang po yan, nung nilabas po yung report na yon, sa sobrang uh, pagprotect, pagproteksyon nila kay, uh, kay uh, Michael Yang, yung mismong gumawa ng investigasyon, yun yung gusto at sinampahan ng kaliwat kanang kaso. Kaya makita natin doon sa mga mga drug lord na hindi kasabwat sa sindikato ni Duterte, ano siya, porsigido siyang pa-, pero doon sa kanilang grupo, itong mga ito na na-mention, Michael Yang, Charlie Tan at Sammy Uy, protektado hanggang ngayon. Ni nga si yung P D E A director ni, uh, ni Duterte na si Wilkins Villanueva, ni hindi nga masama sa drug list hanggang after noong twenty twenty-two.